Pero dapat talaga magbago ka na ng ano, ng ibang trabaho. Kasi sa totoo sa yung trabaho mo ano, yung mo trabaho maggabas ay dako malagi mo kan kita.
Ano parte nga pananaw ako man? Sa huyas gani.
Ha?
Sa huyas.
Di yan ganyan mo anuhin na ka ng kuan.
Diyan kita ng bagong yung gagna litra.
Oh. Magkuan na ka gadyon. Dati na mag-espiyo na ka.
Delikado gani.
Lagi. Yan haga gamit ko man.
Gano ka mo?
Ha?
Gano ka mo?
Tumbar ko kayo na dito, dunggo man.
Maray.
Iswasid!
<laughs> Ha?
Iswasid! Laon.
Ha?
Di ka kilo lipripan.
Kailan ka mo?
Awala.
Sabi sa kinilaw kainan taghimo ni Jason, daki dagko.
Kung hiwa.
Iswasid!
Dagko na hiwa. Sos kabid.
Ya marot, 2 kilos.
Sos!
Ya marot.
Eh, nagkilaw kami kanina ng
Naku kaya kilo kita. Kilo mo tayo ni iswasid yan.
Oh.
tara.
Eh!
Dali.
Gato may iswasid ako.
Na
Tara mo sa kabaso tagatang yang yang. Sa tana.
ono isda ah.
Iswasid ba? Tamban ba?
Ah, tamban. Oh, gwapo daon.
Ya, kilo kami dito.
Nandiyan ra kan. Ito yung kababata ko o natiwing ko na din. Pero gwapo dati yan, nasira lang yung mukha eh. <laughs> Idol ko dati yan eh. Ganda ng katawan.
Ayun.
Astig. Ngayon, wala na eh.
Bago na.
Nasira na ng kalikasan. <laughs> Ito yung ano, ito yung galing din ng Maynila to. Matagal din kami nagsama doon. Pag may R ay may G, alam mo na. Ha? Alam ni Dongko yun eh, pag may G. <laughs> Hirarkas yun eh. <laughs> Ayan, mga boss, kwentuhan lang ano. Kwentuhan magpipinsan lang. Dito kami sa
Kan kuan kan ini pa ini kan Dani doon Dani Kumida sa Labayong.
dito kami sa tabing dagat, sa malaking mangrove dito.
Labayong, Labayong. Ilan ni Dani Kumida.
Oh, ayan dito. Hindi ko alam kanino may ano. Hindi ko alam anong sino may-ari nitong property na to.
Eh kuan kuan koridor si oh koridor.
Ordidor? Ordidor. Ah, kamag-anakan din ng mga gutingga yan.
Oh.
Malamang.
Mga mangrove.
Oh, shout out sa kay Ma'am Ordidor. Teacher ko po yan dati sa ano, sa National First Year High School po ako. Hindi ko alam kung naalala niya ako. Yan. Dito kami ng pinsan ko, tumatagay po kami kahit papaano. Nakakamiss lang yung bandingan namin dati. In-interview ko siya ngayon. Sa totoo sin, ito yung Hirarkas na may katawan, tamo abs oh. Nasi pati mukha may abs na din eh. <laughs> Yeah, masaya lang kami, masaya lang kami. Chill, chill lang. Chill, chill lang kami dito, mga boss. Napakasarap. Parang ano, nakakamiss lang din talaga.
Walang problema.
Nakakatanggal problema lang. I love you. Ah! Tagay sa tagumpay. Ha! Thank you. Ayan, salamat. Salamat sa tiyuhin. Tiyuhin ko na, pinsan ko pa. Ah, kababata pala. Yan, yung kababata ko. Ito yung barkada ko mga boss dito sa Siargao. Ah, hindi nyo lubos maisip. Puro tiyuhin ko. Kasi sila mismo ng air ko, sila yung magpinsang buo. Oh, shout out nga pala sa parating namin ano. Ah, asawa ng pinsan ko din yan. Taga rito din yan. Kaway ka naman dyan.
Ay, makita ko sa kuan ay bayong.
Kaya, ipapost natin sa YouTube to. Alright.